Tara, magluto tayo ng ukoy na dilis. Okay, tara. Ihalo natin ito yung sibuyas at saka bawang. Tingnan natin yung maliliit. Tingnan natin yung sa gilid. Ito bawang. Tirahin natin yan. Ayan, okay na yan. Off ko muna. Kasi ito, ihalo natin sa ukoy. Tara. Tanggalin natin yung ulo. Tapos yung ito buntot. Yan, okay na yan. Ito, tanggalin mo din to. Yan. Yan. Kita rin muna. Maliliit. Ah, ganito lang. Hmm. Tingnan na sa gilid. Ay, off ko muna. Tara, ano natin tayo hilalo-halo. Sibuyas at saka bawang mo. Tapos cornstarch. Tapos all-purpose flour. Paminta. Chili flakes. Tapos asin. Breadcrumbs.
Tapos itlog. Haluin mo na. Tapos konting tubig. Haluin mo na. Okay na, prito na tayo. Once na mainit na yung mantika, umpisa na tayo magprito ng ukoy. Ukoy na dilis. Okay. Off ko muna. Mainit na yung mantika. Tara, umpisa na tayo magprito.
Yan. Kapag kapag i, naluto na yung sa baba, ibalik na natin yun. I-off ko muna. Bilitin na natin to. Ganyan-ganyan yung kulay yung gusto ko. Tapos yung naalala nyo yung ginawa ko noon na na corned beef na tortang corned beef. Parang two years ago na nakakalipas na. Ganyan na ganyan na yung ginawa ko. Two years o one year? Basta ganyan na ganyan ginawa ko, pero ito, dilis. Uh, i-off ko muna. Kung luto na yun nasa likod, ay bilitan na natin yan. Maya maya yun. Tapos ko muna.
Ano ka dun sa
Sa?
sa S M B C
Hmm. Tara, bilitan na natin to. Mhm. Ganyan kulay oh. Tortang corned beef na. Maya maya yan. Lipat na natin dito sa plato. Ganyan na.
Ha?
Lapit na to.
Ano yung tubig?
Hmm, tortang corned beef.
Ha?
Tapos ko muna. Tapos lagyan natin ng paper towel tissue para yung mga mantika mapunta dyan sa tissue, tapos ilipat natin. Yan o. Kaya luto na yan. Hmm, see? Lagay mo na dyan o. Kaya i-off ko muna. Okay na, oh. Naluto na yung ukoy. Gawa na tayo ng sausawan. I-off ko muna. Tara, gawa tayo ng sausawan. Ito, ketchup. Tapos ihalo natin yung suka, ah, toyo, tsaka konting cooking oil. Yan, tara. Lahat na na natin to. Bakit pala mayroon man, bakit mayroon paper tissue dito? Para yung mantika mapunta dyan sa paper tissue. Tapos kung na nawala na yung mantika, ilipat natin sa maliit na lalagyan na plato. Tapos ito, lagyan na natin ito suka, konti lang. Tapos toyo, konting toyo. Tapos mantika, konting mantika lang. Kaya haluin mo na. Kuha muna tayo ng ibang kutsara.
Sige nga, tikman nga natin. Okay na. Off ko muna. Pwede na tayo kumain. O part ukoy na dilis na tinanggal ko na sa ano, sa paper towel yung ukoy na dilis kasi na na-spread na yung, yung mantika sa paper towel tissue. Kaya nilipat ko na sa sa maliit na lalagyan ng bowl. Ayan, pwede na tayo kumain. Ukoy na dilis.